Dumating na ang aming Pepsi.
Ginawa ko ng Mountain Dew lahat, walang gawa, walang merinda. Pangalawa, walang mismo na ano,
<laughs> Bungi!
walang mismo na
Ay, malaking plastic siya.
Mountain Dew, walang mismo, wala nang gawa sa planta.
Ay, patay. Marami ka pa.
2 linggo nang walang gawa. Wala nga ako ni isa.
Kuya, matawa mo na rin, hoy.
Ari, sorry. Oo. Wala.
Tapos pa naman tayo.
Sarang.
Alin yung mga singin?
Okay na.
Okay na.
Oo.
Walang mismo na,
Pupunta na lang ulit ako sa iyo dun. Pag Ah.
walang mismo.
Pero Sting meron.
Meron Sting.
Ah. Wala na. Ay, tama rin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Abay, oo. 8, 4.
Sige. So, ayan guys, ating ibabundle itong mga Mountain Dew product na ipopromo natin na tatlo, 140. Kasi mabenta ito dito sa aking tindahan. Gawa ng, bukod sa summer ngayon, minsan pag may mga okasyon, ganito rin yung mga dinadala nila, soft drinks, tatlo-tatlohan. So, ito naman ay dati ko pang paninda sa Cavite. So, tuloy-tuloy lang siya hanggang dito. So, ayan guys, kadi-deliver lang ng ating mga Pepsi product, Mountain Dew, kasi nga naubusan tayo. At nagmahal na araw, eh, madaming nag-outing. So, naubos yung ating mga soft drinks. So, ngayon ito, mayroon tayo ditong straw at saka itong gunting. Mag-ano tayo, mag-repack tayo ng tatlo-tatlo nito. So, ayan guys. So, ayan guys, ito na yung tatlo. So, wala tayong stock ng Mirinda at saka ng 7 Up. So, <laughs> ito na lang, dalawang Mirinda at, ay, dalawang Mountain Dew at isang Pepsi lang. So, pwede na yan. So, ang gagawin natin yan, itatali natin ito. Ano? Oo, kasali. Ganito magtali, guys. Mga kasari. So, ayan, tatalian natin siya.
Dadaan lang po ako, ha?
Ha? Tatali lang na ganyan. Tapos, tatali uli. So, ang gusto, mas prefer nila guys yung nakatali na kaysa ipa-plastic pa. Kasi maganda nga namang tingnan pag ano, patali, dala-dala, tsaka mas komportable sila pag nakatali ang ano, dadalhin nila sa punsyonan. Palibasa guys, dito ay uso ang ano, mga punsyonan. So, Talagang nauubos. Yung akin ng ano eh, RC product. Kala ko hindi bibenta dahil nga hindi yung gaanong kilala din eh. Aba, yun lang yung stock ko noong mahal na araw. Ay, ubos. Di ba nakakatuwa? Kasi nga, no choice. Ubos ang mga soft drinks. Kahit Coca-Cola product, sobrang, ano, benta talaga. Lalo na summer nga. Madaming nag-a-outing. Sa Coca-Cola, eh, kinulang din ako. Buti na lang at may nakukuhanan din dito. Hindi nga lang siya pwedeng i-wholesale dahil sa kapwa groceries ko lang din binili. Gawa, kaysa wala tayong stock. Mapupuno lang yung cellphone mo. Hindi mo naman yan magagamit ang video. So, ayun guys, oh. Bibit-bitin na lang nila to guys. Oo, di ba? Ayan! Si Benny Atienza.
Hindi ha.
Bayaran mo.
Leonie.
<laughs> Ah, Leonie.
Leonie ka po ito.
Ah.
Leonie.
Saan yung Leonie, are? Dine.
Isa ko rin kinuha.
Ha?
Isa ko rin kinuha.
Yung iniwan dyan.
Saan na ito?
Ano?
Saan na ito?
Basta may sukli ka?
Wala po.
Ay, baryahin mo. Meron naman dyan.
Kaka-deliver lang ako sa inyo. Sa'yo ito.
Diyan sa tabi yung are. Yung may grocery dyan.
Ah, di nga.
Oo.
Ano ba?
814.
814 po.
Katanga. <laughs>
Ito.
Ano ba nangyayari sa iyo?
<laughs>
Ay, akala ko isusukli yan. Kaya ako kumakyut. <laughs> Sukli ako yung 146.
Kala may binigyan ka ng pera?
Oo.
814. Kukunin ko na po.
Sige.
May dadating pa ngayon ha.
Ano?
Rebisco.
Ah, nag-booking ka?
Mm.
Sure ka naman sa mga in-order mo?
Hindi naman, hindi. Wala, hindi dumating. Hindi dumaan.
Oo, wala akong order na. Ano to? Not expected. Ako na ano?
Ito po. Saan po ilalagay?
Dini po. Ay, dyan na lang pala. Nandiyan pala mga sabon. Ako na, i-check natin. Pahinga ako. Kakaunti naman pala. Ay, malalaki din pala akong order eh. Yabang mo lang. <laughs>
Yan.
Pula-pula. Dalawa, dalawa.
Tapos dito yung tigda 12 po. Ay, 24.
Dos. 24, 24.
Ah. Tatlong klase yun na.
Aha. Dalawa, dalawa, tatlo, tatlo.
Ah.
Ay, dalawa, dalawa. Oo nga. Dalawa, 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 tsaka 24, 24.
Ah, 24.
Baka naman may malambatigas dyan.
Wala ho. Mga malalambot po lahat yan.
Kaya nga, ibabalik kasi yung katulad ng dati. Ikaw ba yung nag-deliver dati? Hindi.
Hindi po, ay ano, extra pala ko dito.
Ah. Yung ano, yung hinabol ko pa talaga yung ahente.
Ah.
Guys, flex ko lang tong aking customer na nag-wholesale sa akin kasi meron sa kanilang birthday yan. So nakakatuwa kasi marami siyang binamili sa amin. Imagine nyo guys, 3 sakong bigas at saka yung mga rekado sa baboy. So talagang dito sa Batangas ay kainain naman pag naghahanda. Ito, hindi ko alam kung ilang baboy ang kanilang kakatayin pero sa tingin ko ay marami kasi madami silang pinamiling rekado. 3 ganyang galon na 4 kilo, di ba? Madami yun. Tapos 3 sakong bigas. So, mukhang madami silang bisita. So, ito ang gaganapin nila ay 7th birthday. So, ayan, kinakarga na nga guys yung kanilang mga pinamili sa amin. So, nakakatuwa lang kasi sana laging ganito, laging may magbe-birthday at sa amin mamimili kasi napakalaking bagay din ito para sa amin. Yung bigla at saka marami ding pinamili sa amin. So, ayan guys. So, kinakarga na lahat. Yan yung mga asukal, mga Eden, tsaka, ayan, isang box pa rin yan, yung mga reka-rekado na yan. So, buti na lang guys ay kumpleto tayo kasi ngayon ay kinumpleto ko noong bago lang ako dito kasi nga dito sa Batangas ay maraming nag-uokasyon. So, kailangan talaga ay kumpleto ang ating mga rekado. Eh, ang mga rekado pa naman ay malalaki. So, yun talaga ang aking mga pinamili. Hindi kasi uso dito yung maliliit lang na panglahok. Gusto nila ay maraming mga panglahok. So, ayaw nila nang nabibitin sa lahok. Ayan, mga galante kasi ang mga taga Batangas. So, talagang pag sa okasyon lang ay hindi magpapatalo. So, ayan. Talagang makakakain ka ng masarap at hindi ka mabibitin sa dami ng pagpipilian, guys. So, ayan na guys. <laughs> Ito, flex ko lang itong kinain ng daga dito sa aming tindahan. Talagang nauhaw, tadya, grabe. Pati ito nainom niya, halos wala na siyang natira mga kasari. So, ayan na lang guys ang aking i-share sa inyo. Salamat po sa inyong panunood. Ayan, sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye!